Nagbabala ngayon ang aktres na si Max Collins sa publiko laban sa isang Viber account na ginagamit ang kanyang identity para mag-solicit ng donasyon para sa mga biktima ng Bagyong Carina. Sa Instagram, ibinahagi ng aktres ang isang screenshot ng fake account gamit ang kanyang larawan at pangalan sa Viber. Inabisuhan nito ang publiko na i-block ang account na may phone number 63956480881 at binalaan ang taong nasa likod ng nasabing account na tigilan ang pang-scam. Sa isang post, ibinahagi rin ni Max ang screenshot ng mensaheng ipinadala ng fake account sa isa sa kanyang contacts na humihingi ng monetary donations para sa Carina victims sa Marikina. Gamit ang fake account ang logo ng non-profit organization na Caritas Manila para sa poster na nanghihingi ng pera na nagkakahalaga ng 500 hanggang 5,000 pesos. Caption ng aktres, "Nakakahiya ka kung sino ka man. Taking advantage of my friends. This isn't me, guys. Please block whoever is asking for donations." Sa kanyang Instagram stories, nirepost din ni Max ang screenshot ng fake Viber accounts gamit ang identities ng beauty queen na si Roberta Tamondong at talent manager producer na si Glenn Mark Salamat para manghingi ng mga donasyon. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.